May balak nga na gawin itong si Luka Doncic next season na siguradong ikatutuwa ng team ng Lakers. Pero bago yan ay atin muna ngang pag-usapan itong sinabi ng assistant coach ng Lakers na si Nate McMillan. Nang dahil sa report nga ito, sabi dito, Lakers assistant coach Nate McMillan ay kinumpara nga daw ang work ethic ni Luka Doncic sa commitment and dedication ni Michael Jordan to become a great player matapos nga daw siyang matalo sa Pistons on back-to-back playoff rounds. Ang kanyang kinukumpara nga dito ay ito ngang dedication ni Luka Doncic pati na rin ang kanyang pag-e-ensayo, work ethic ngayong off-season matapos nga na matrade siya papunta dito sa Lakers at parang trade rin siya ng Dallas Mavericks. Kumbaga nakita neto ni Coach Nate McMillan ang the same mentality, ang same dedication and commitment na nakita niya nga kay Michael Jordan noong 1990s at ngayon nakikita niya nga ito kay Luka Doncic sa Lakers naman. Kumbaga yung the same pattern na kanyang nakita noon ay nakikita niya ngayon dito nga kay Doncic. At alam naman natin na after nga yung gawin ni Anthony Jordan ay ilang championships ang kanyang napanalunan. At tingnan natin kung ito rin ba ang magiging resulta para naman dito kay Luka at sa team ng Lakers. At pag-usapan na rin natin itong isang article na ito kung saan pinapatunayan lang itong ang loyalty ni Luka Doncic sa team na ng Lakers ngayon. Kung saan sinabi nga sa report na ito, his mindset is to build where he is and to work together as long nga daw na nakasign siya dito sa team ng Lakers. Sabi pa sa article na ito ay parang tinitreat nga daw ni Luka Doncic as marriage ito ngang kanyang kontrata with the Lakers, ang kanyang partnership with the Lakers. Sabi dito, there will be hard times and good times, but you have to be loyal and faithful nga daw through it all. At sabi nga ng reporter na ito na simula nga daw nang na-trade itong si Luka Doncic sa Lakers ay parang wala nga daw siyang narinig or wala siyang nabalitaan na walang balak na mag-sign itong si Doncic. Kumbaga 100% daw na-trade siya sa Lakers ay he will stay. And then ngayon ngay pag-usapan na nga natin itong ang balak na gawin ni Luka Doncic next season na siguradong ikatutuwa nga ng team ng Los Angeles Lakers. Well, sa interview ni Luka with NY Times, sa article na ito ay kanyang sinabi na okay, everyone wants to say or people think that they know me, or sa tingin nga daw nila ay hindi siya leader. Wala daw siyang pake itong si Luka Doncic sa mga ganitong sinasabi ng mga tao sa kanya, and maybe he is talking about yung NBA media, yung mga article nga na lumalabas sa kanya lately. Tapos sabi nga ni Luka Doncic, they can think and say whatever they want, I'm gonna show them who I am. Yan nga ang last line na talaga nga namang nagpa-excite sa maraming Lakers fans sa paparating na season. Na dahil ibang klaseng Luka Doncic nga daw talaga ang kanilang makikita. Nauna na nga yan sa kanyang transformation ng kanyang katawan na in shape na in shape siya. And then nilabas niya pa ang kanyang mentality heading to next season. Sabi ni Luka Doncic, I'm gonna show them who I am.
At mukhang ang revenge season talaga ang makikita natin mula nga dito kay Luka Doncic. Ang kanyang gagawin next season, and definitely ikatutuwa yan ng Lakers. Malaki ang maibe-benefit ng Lakers team kapag ganyan ang mentality ni Luka Doncic. He wants to prove to everyone kung sino nga ba talaga siya. At mukha nga talagang magiging kaabang-abang ito ang season ng Los Angeles Lakers. Dahil bago na rin ang kanilang team, nag-improve compared sa last season, and then ang kanilang superstar, ang kanilang franchise player, abay ganitong klaseng mentality pa ang baon-baon next season.